Disclaimer. Ang podcast na ito ay for informational and educational purposes only gamit ang artificial intelligence or A I na pwedeng magkamali. Kaya kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kumusta ka? Kung napapanood mo to, malamang ramdam mo na yung pagod. Yung tipong kahit anong gising mo ng maaga, parang kulang pa rin ang oras. Kahit anong sipag mo sa trabaho, parang hindi pa rin sapat. At minsan, napapaisip ka na lang. Hanggang kailan ba to? Ako rin, pinagdaanan ko yan. Alam mo yung pakiramdam na para kang robot na paulit-ulit na lang ang ginagawa araw-araw? Wake up, work, sleep, repeat. Nakakapagod, di ba? Pero may natutunan ako. Hindi dapat tayo magpatalo sa burnout. Hindi ito permanenteng estado ng buhay natin. May mga paraan para malagpasan ito at gusto kong ibahagi sa iyo kung paano. Una sa lahat, tandaan mo, normal lang mapagod. Normal lang maramdaman na parang wala nang natitira sa'yo. Hindi ka nag-iisa sa nararamdaman mo, pero ang pinagkaiba ng mga taong nakakabangon, nasa mindset. Isipin mo, to, kapag nasa gym ka, yung muscle mo napapagod. Pero yung pagod na yun ang nagpapalakas sa'yo. Ganyan din ang buhay. Minsan, kailangan nating maramdaman ang pagod para mas lumakas tayo. Pero paano ba natin babaguhin ang mindset natin tungkol sa pagod? Una, kilalanin mo ang iyong limitasyon. Hindi ka superhuman. May hangganan ang oras, lakas, at enerhiya mo. At okay lang yon. Ang pagtanggap sa limitasyon mo ay hindi kahinaan. Ito ay kagalingan. Pangalawa, matutong magpahinga ng walang guilt. Alam mo ba na ang mga pinakamatatagumpay na tao sa mundo, regular silang nagpapahinga? Si Bill Gates, every year, may Think Week siya. Si Arianna Huffington, advocate ng sapat na tulog. Bakit? Kasi alam nila na ang pahinga ay hindi katamaran. Ito ay investment sa sarili. Pangatlo, i-reframe mo ang perspective mo sa pagod. Kapag pagod ka, ibig sabihin may ginagawa kang meaningful. May pinaglalaban ka, may pangarap kang tinutupad. Yung pagod mo ay patunay na hindi ka sumuko. Pang-apat, gumawa ka ng sistema. Hindi mo kailangang pagtrabahuhin ang willpower mo twenty-four seven.
Gumawa ka ng routine na sustainable. Halimbawa sa umaga, mag-journal ka, maglaan ka ng oras para sa meditation, mag-exercise ka kahit fifteen minutes lang. Panglima, alamin mo ang why mo. Bakit ka bumabangon araw-araw? Sino ang mga taong umaasa sa'yo? Ano ang pangarap mong tinutupad? Kapag malinaw sa'yo ang why mo, mas madali mong malalampasan ang pagod. Pang-anim, huwag mong kalimutang mag-celebrate ng small wins. Natapos mo ang isang project, pat yourself on the back. Nakapag-exercise ka today? That's a win. Nakapagluto ka ng masarap na almusal? Achievement yan. Pampito, tandaan mo na ang growth ay hindi linear. May mga araw na mataas ang energy mo. May mga araw na mababa. May mga araw na productive ka, may mga araw na hindi. At okay lang yon. Ang mahalaga, hindi ka sumusuko. Pangwalo, build your support system. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat mag-isa. May mga taong handang tumulong sa'yo. May mga kaibigan kang makikinig sa'yo. May pamilyang susuporta sa'yo. Pangsyam, practice self-compassion. Kung may kaibigan kang pagod at burnt out, ano ang sasabihin mo sa kanya? Malamang hindi mo siya pipintasan o judge-an. Bakit hindi mo gawin ang same compassion na yun sa sarili mo? Sampung, remember that this too shall pass. Lahat ng bagay ay may katapusan, pati ang pagod at burnout na nararamdaman mo ngayon. Ang mahalaga ay kung paano ka tumutugon sa sitwasyon. Alam mo, ang buhay ay parang marathon, hindi sprint. Hindi importante kung gaano kabilis ka tumakbo. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy ka. At minsan, ang pag-slow down ay hindi pagkatalo. Ito ay estratehiya para makarating ka sa finish line. Kaya sa susunod na maramdaman mo ang pagod, huwag mong isipin na mahina ka. Isipin mo na ito ay sign na kailangan mong mag-adjust, mag-recalibrate, at mag-recharge. Remember, you're not just surviving, you're growing. You're not just tired, you're transforming. You're not just burnt out. You're being prepared for something bigger. Kung napapagod ka ngayon, pahinga ka muna. Huminga ka ng malalim. Paalala sa sarili mo na okay lang hindi maging okay. At kapag handa ka na, tayo ka ulit at ipagpatuloy mo ang laban. Salamat sa oras mo today. Kung may natutunan ka, i-share mo sa iba. I-like mo ang video na to, mag-subscribe ka sa channel, at i-hit mo ang notification bell para updated ka sa susunod nating mga topics. Remember, we're all in this together. Hanggang sa susunod.